Karamihan sa bitter na lalaki, parang galit na galit sa lahat ng babae. Puro red flag ang bukang bibig, puro sermon ng poot. Pero eto ang totoo. Kung puro sira lang ang nakikita mo sa mga babae, malamang sira ka pa rin bilang lalaki. Hindi lahat ng babae sumpa. May mga babae na biyaya. Nakalimutan mo lang paano sila kilalanin.
Kaya tigil na ang ingay.
Kung sawa ka na sa habol ng red flag at handa ka na talagang makita ang totoong high-value na babae, eto ang walong trait na dapat mong bantayan. Unang trait, feminine at sweet.
Hindi siya maingay, hindi siya palaban, hindi siya nakikipag-agawan ng trono sa'yo.
Malambing siya, mamo, pambabae talaga. At sa panahon ngayon, sobrang bihira na niyan. Kasi tinuruan na ng kultura ang babae na itapon ang natural niyang disenyo, na maging boss, na magpakamatigas, na ituring ang lalaki na kalaban, at ipahiya ang pagiging feminine na parang sakit. Pero ang babae na hindi nalason ng basura ng mundo, alam niya na ang femininity hindi kahinaan, kundi sandata, hindi siya pressure, kundi kapayapaan, hindi siya gulo, kundi init ng tahanan. At eto ang hindi nakikita ng karamihan sa lalaki. Nilagay ng Diyos sa babae ang kakayahang magbigay buhay sa lahat ng mahawakan niya. Pero kapag kinalimutan niya yon, kamatayan ang dala niya. Kaya kung makatagpo ka ng babaeng likas na sweet, hindi kailangan manggulo para magmukhang malakas. Hindi kinahihiya ang sweet and soft na feminine nature, hindi lang yan vibes. Yan ang trait ng babaeng mas takot sa Diyos kaysa sa kultura. At ang trait na yon, ginto. Ang babaeng mas inuuna si Lord kaysa sa uso, yan ang magiging fortress sa buhay mo kung may utak ka para alagaan siya. Ikalawang trait, malayo sa social media. Kung ang babae hindi makatiis ng sampung minuto na hindi nagpo-post, hindi nag-i-scroll, o hindi chinecheck kung sino nag-like ng picture niya, hindi ka jowa ng babae, jowa ka ng adik sa algorithm. Binabaluktot ng social media ang utak niya, pinapakain siya ng comparison, pinapatay ang kapayapaan niya, at pinakamasama, ginagawa siyang tagasunod ng mundo imbes na sumunod sa'yo. Ito ang hindi gets ng karamihan sa lalaki. Ang babae, wired para sumunod, hindi yon kahinaan, disenyo yon. At ang sinusunod niya, isa lang sa tatlo, si God, isang lalaking may vision, o yung dopamine hit mula sa cellphone. Kaya kapag isang babae laging online, nakadikit sa trends, adik sa attention, nakasuko na siya, hindi sa'yo, hindi sa Diyos, kundi sa sistemang unti-unting binubura ang femininity niya. Ngayon, baliktarin mo, ang babaeng marunong mag-limit ng social media, hindi siya uhaw sa validation, hindi siya nakikipagpaligsahan sa mga halos hubad na influencer. May mental space siya para mag-isip, maramdaman, at sumunod sa totoong leadership.
Yon ang bihira, yon ang intentional. At yon ang trait ng babaeng marunong sumunod nang hindi kayang manipulahin ng mundo. Ikatlong trait, naghahanap ng kapayapaan. May mga babae na hindi kapayapaan ang gusto, kundi kapangyarihan. At para maramdaman yon, gagawa sila ng gulo. Titingnan reaction mo at mag-aktong nagulat kapag sumabog. Pero eto ang hindi sinasabi, natural na may impluensya ang babae at kapag maling gamit ang impluensya, nagiging manipulation. Alam niya anong sasabihin para matrigger ka. Alam niya paano sindihan ang selos, insecurity, o galit. Hindi dahil demonyo siya, pero kasi yung drama nagbibigay sa kanya ng control. At eto ang masakit, maraming lalaki ang kumakagat. Iniisip nila na protektahan siya ay ibig sabihin sundin lahat ng emosyon niya. Mali. Ang totoong high value na babae hindi naglalaro ng apoy para lang makita kang masunog. Alam niya bigat ng bawat salitang bitawan niya at pipiliin niyang magtayo, hindi manira. Kasi ang karunungan, hindi lang alam kailan magsalita, mas mahalaga alam kailan manahimik. Ang babaeng hindi gumagawa ng gulo para lang mapansin, hindi ginagamit ang bibig bilang sandata, yon ang hindi kahinaan, yon ang pagpipigil, yon ang spiritual maturity na nakadisguise bilang emotional discipline. Gusto mo ng kapayapaan sa buhay mo? Magsimula ka sa babaeng naghahanap ng kapayapaan, hindi ng gulo. Ika-apat na trait, mapag-alaga. Sa mundo ngayon, parang nakakahiya kapag babae ay mapag-alaga. Sinasabi sa kanya, huwag mong pagsilbihan ang lalaki, siya dapat magsilbi sa'yo. Huwag kang magluto, huwag kang maglinis, huwag kang mag-alaga, makipagkumpetensya ka. Pero eto ang totoo, ang pagiging mapag-alaga hindi kahinaan, kundi disenyo mismo ng Diyos. Si Lord ang nag-wire sa babae para magpagaling, para magpanumbalik, para magbigay buhay sa mga pagod na buto. At ang babaeng niyayakap yon, hindi lang siya mabait, may kapangyarihan siya na hindi kayang intindihin ng mundo. Ikaw araw-araw nasa grind, nagbubuo, lumalaban, at pag-uwi mo kung ang sasalubong sa'yo ay babae na kapayapaan ang dala, hindi pressure, hindi yon luho, yon ang gasolina. Hindi siya nanenermon, hindi siya nakikipagkumpetensya, binalot ka niya ng respeto at init, hindi niya inuubos lakas mo, pinaparami pa ang lakas mo. At ito ang kailangan ng karamihan sa lalaki, hindi isa pang boss, hindi roommate, kundi helper, healer, babaeng alam na ang presensya niya ay regalo. Ang babaeng mapag-alaga hindi nasa ilalim mo, nasa tabi mo. Tumutulong para maging lalaking tinawag ka ng Diyos para maging.
At kung matagpuan mo siya, huwag mong sayangin. Ikalimang trait, para lang sa isang lalaki. Tingnan mo, ginawa na ng mundo na parang palaro ang sex. At karamihan sa babae ngayon, parang nag-iipon lang ng stats bago raw sila mag-settle down. Pero ang totoong high value na babae, hindi siya nakikisali sa laro na yon. Hindi siya para sa kalsada, hindi siya para sa group chat, hindi siya para sa experience. Ginawa siya para sa isang bond, isang covering, isang lalaki. Kasi bawat beses na ibinibigay niya sarili niya sa kung sino-sino, may parte ng pagkatao niya na nawawala. Hindi yon insecurity, realidad yon. At habang mas marami siyang binibitawan, mas lalo siyang nababasag. Hindi dinisenyo ng Diyos ang babae para ipasapasa. Dinisenyo siya para i-join, hindi i-sample, para i-cover, hindi i-consume, para i-set apart, hindi i-scroll-scroll lang. Kapag sinabi ng Bible na the two become one flesh, hindi lang poetry yon, soul-level wiring yon. At kapag paulit-ulit mong pinuputol at sinusunog yon, mawawala na kakayahan mong mag-bond ng buo. Gusto mong makita kung ano ang tunay na value, babaeng binabantayan ang katawan niya na parang hindi ito for sale. Hindi yung iniisip na magwawala muna ako tapos aayos din balang araw, kundi babae na pinoprotektahan ang sarili para sa future niya. Hindi siya naghahanap ng atensyon. Hinahanap niya ay alignment. Hindi siya interesado makipaglaro sa field kasi pinili na niya magtayo kasama ang isang lalaki at isang lalaki lang. At yon, hindi basta common, hindi madali, pero sobrang high value. Ika-anim na trait, sumusuporta sa purpose mo. Karamihan sa babae sasabihin gusto nila ng lalaking may vision, hanggang sa yung vision na yon kumain ng oras na hindi umiikot sa kanila. Diyan na nagsisimula ang sermon, ang guilt trip, ang emotional games. Pero ang totoong high value na babae, hindi ka hihilahin palayo sa misyon mo, itutulak ka pa niya mas malalim papunta rito. Alam niya na ang calling mo ang dapat mauna, hindi comfort niya, hindi schedule niya. Si God ang nagbigay sa'yo ng garden para pamunuan at ang babae, tinawag para tulungan kang pamunuan yon, hindi wasakin. Kaya kapag sinabi mo, babe, kailangan kong magtrabaho ngayong gabi, hindi siya magtatampo, ipagpe-pray ka pa niya. At kapag mabigat na ang laban sa buhay, hindi siya iiyak para humingi ng mas maraming atensyon. Nagiging source siya ng lakas na hindi mo akalaing kailangan mo. Ito ang hindi gets ng karamihan sa lalaki habang hinahabol nila yung mga babaeng addict sa spotlight. Yung mga totoong high value na babae, sila yung humahawak ng ilaw para makalakad ka ng mas malayo.
Hindi siya nagseselos sa grind mo. Kasama siya sa investment nito kasi alam niya kapag ang isang lalaki lumalakad sa purpose niya, lahat ng nasa ilalim ng covering niya nag-flourish. At ang babaeng ganyan, hindi distraction. Sandata siya. Ikapitong trait, marunong rumespeto sa tatay. Gusto mong malaman paano ka niya ituturing, tingnan mo muna paano niya tratuhin ang tatay niya. Kung nagro-roll lang ng mata, minamaliit o ginagawang katatawanan ng tatay niya, guess what? Yan ang blueprint at ikaw ang susunod. Hindi bigla na lang nagiging respectful ang babae kapag may lalaki na siya. Either nasa spirit niya yon o wala talaga. Pero malinaw din to, hindi lahat ng babae lumaki sa mabuting ama. May mga tatay na mahina, wala o abusado, real talk yan. Pero eto ang difference, ang high value na babae, hindi hinahayaan na yung past niya maging pattern niya. Kahit pumalpak ang tatay, natutunan pa rin niyang mag-honor. Hindi niya dala ang pait, dala niya ay wisdom. Kasi hindi nagbago ang disenyo ng Diyos, honor your father and mother. Bakit? Kasi kung hindi niya marunong i-honor ang lalaking nagpalaki sa kanya, magiging struggle din niyang i-honor ang lalaking mamumuno sa kanya. At kung buong buhay nakita niya nanay niyang walang respeto sa tatay niya, huwag mong isipin na hindi nakaimprinta yon sa kanya. Hindi ibig sabihin hopeless na siya, pero ibig sabihin may kailangan pa siyang ayusin. At kung hindi pa niya nagagawa, ikaw ang magdadala ng bigat ng mga sugat na iniwan ng tatay niya. Kaya maging mapanuri ka. Ang relasyon niya sa tatay niya, hindi lang history, prophecy yon. Ikawalong trait, disente ang mga kaibigan. Pwede mong matagpuan ang perpektong babae, makadiyos, loyal, feminine, pero masasayang pa rin lahat dahil sa isang bagay, ang circle niya. Kasi kahit gaano siya kasolid sa paningin mo, kung ang paligid niya puro bitter, sira at pokpok ang galawan, susunod din siya. Ikaw ay bunga ng paligid mo at hindi exempted ang babae sa rule na yon. Kung ang best friends niya tuwing weekend puro gimmick, chismis, habol ng atensyon at walang respeto sa mga lalaki nila, huwag ka nang magulat kung magsisimula na rin siyang dumulas. Laging maliit lang ang simula, isang simpleng reklamo laban sa'yo, nagiging therapy session kasama ang mga babaeng galit sa lalaki. At bago mo malaman, may bulong na sa tenga niya. Girl, you deserve better. Iwanan mo na siya. Tara, sama ka sa amin. Akala mo iba siya? Akala mo sapat ang lakas niya para labanan ang impluensya na yon habang buhay? Kahit si Eva nahulog sa maling boses. Pero baliktarin mo kung ang mga kaibigan niya ay loyal, grounded, at marunong rumespeto, kung pamilya, character, at faith ang value nila, fortress yon.
Kasi kapag nagkaproblema kayo at sigurado darating yon, tatakbo siya hindi sa mga sisira sa inyo, kundi sa mga magpapatalim sa kanya para lumaban. Kaya huwag lang siya ang tingnan mo, tingnan mo rin ang mga kaibigan niya, kasi mas mahuhubog siya ng mga kasama niya kesa ng lahat ng pangaral mo. Kahit sinong lalaki kayang makakita ng red flag, pero ang matalinong lalaki marunong makakita ng green flag. Kasi ang mundo, ihahain sa'yo yung mga babaeng maganda online, pero lason pala sa purpose mo sa totoong buhay. Kaya tigil na sa habol ng kurba. Simulan mong hanapin ang character. Dahil kapag mali ang pinili mo, hindi lang oras ang nasasayang, pati calling mo, pati kapayapaan mo, pati future bloodline mo. Pero kapag tama ang napili mo, hindi lang siya tatayo sa tabi mo, imumultiply pa niya lahat ng nilagay ni Lord sa'yo.
Pera kayang palitan.
Career kayang buuin ulit. Pero kapag maling babae ang pinili mo, taon ang gugugulin mo para buuin muli ang sarili mo.
Kaya maging matalino ka sa pagpili, bro.
Kung tumama sa'yo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.